Bali, ayun mga kabendo, sa ngayon isi-set up natin itong Vendo Wi-Fi natin, Ado na Ado FiSoft ang kanyang software, and then ang kanyang setup is naka Ruijie PoE switch tayo, and then ito yung connection na galing sa loob sa USB to LAN natin. So maybe in the future i-switch ko siya to VLAN para at least wala nang USB to LAN. And then ayan, yung mga access point niya is ayan, Ruijie RAP OD 52, tama ba? RAP52 OD. Tsaka may Compass E314N. Ayan, so as you can see, ito na yung pinaka PoE nila. At the same time, dito na pumapasok, dito na rin sila kumukuha ng network. So ayan, ito pumunta lang dito sa outdoor na Compass, tsaka sa Ruijie. So si Ruijie wala siyang kasamang adapter, depende sa mapagbibilhan nyo kung may kasama or wala. Pero ito, nung binili ko siya, wala. And then, kinonsider ko na na mag-dual access point ako, kaya gumamit na ako ng switch. So, pero medyo mahal yung setup. Mas sulit pa rin kung mag-adapter na lang to. Nasa 500 to 600 yung adapter nito. Wherein ito nasa 2,000 plus. Pero okay na yan. Nung time kasing yun, wala pang mga tinetest pa kung ano yung mga supported na adapter. So yun. Sa video na to, papakita natin paano sila i-set up. So ayan. Yung gamit kong tools para mag-setup is, ayan, mag-connect lang muna ako kahit sa Ruijie or sa Compass, makikita nyo naman. Ayan, Ruijie tsaka yung Compass, hindi pa sila nakasetup. So si Compass, wala naman problema sa pag-setup niya, mabilis lang yan. Dito, si Ruijie, yan yung medyo challenging. Kasi yan, kakonekta mo, automatic is naka-access point mode na siya. Paano ba siya i-configure? Eh, hindi mo alam kung ano yung IP niya. So, doon natin gagamitin yung Wi-Fi tool na Wifiman. So, si Wifiman is a network tool na gamit pang Ubiquiti talaga. Pero yun, support niya naman yung ibang access point. So, kagandahan dyan, lumalabas yung brand, lumalabas yung bands or yung mga signal niya. Ayan, nakikita nyo. Then, kung Wi-Fi 5 or Wi-Fi 4 or 2.4 or 5 GHz siya. So, yan, paano natin malalaman kung ano yung access, yung ano niya, kung ano yung kanyang IP, pupunta ka niyan sa Discovery. So, ayan. Dito, makikita nyo na may gateway and then yung phone natin. So, currently, nagbo-broadcast pa siya ng sarili niyang IP na 192.168.120 network. So, yan. Sa browser, pag pupunta mo yan, 192.168.120.
That one. So, not sure kung yan yung default talaga ni RAP52 na network or siguro yan yung default niya kasi kakabukas lang yan. So, password by default is admin lang. So, yan. Diyan mo na isi-set up yung device mo niyan. So, yan. Anong unang, start lang natin yung setup. Ayan. So, yung network. So, i-deploy namin sa pharmacy to. So, via 88 network na lang. Yung SSID niya is via 88 Piso Wifi. Then, yung management password, post muna yung video. So, yan, nalagay ko na yung management password. And then, yung country natin is Philippines. So, not sure kung may difference kung i-China mo siya kasi alam ko sa China is pwede mo gamitin yung Wi-Fi 13 or channel 13. Wherein, yun, kung ayaw mo ng congestion, pero hindi ko lang sure kung may drawback yun or may issue kung yun yung gagamitin mo. So, pwede na yung Shanghai, pwede rin yung Kuala Lumpur. So, create network and connect. Yan, hintayin lang natin siya matapos yung countdown niya bago tayo mag-switch back sa network. So, kung sakali, makikita na dito si Via 88. Ayun, Piso Wifi. So, hindi pa natin na-set yung kanyang IP. 625. So, baka sa advanced settings na yun para ma-set natin yung IP or yung ano niya. Baka ano yun, tingin ko is yung kanyang network or working mode. Kasi by default yata naka-router siya kasi nagbo-broadcast siya ng sarili niyang network. So, kapag naka-AP mode, kukuha lang siya ng IP mula sa ating vendor. So, yan, natapos na. Yun. So, dito, balik tayo sa Via. So, ayan, Via 88 Piso Wifi. Ayun. So, kapag sa setup na yan, yung mangyayari dyan is possible kang mangyari yung oras ng isa is oras ng lahat. Pero as you can see, wala na siyang, ano, nag-AP mode nga siya. Pero yung management, ano niya, yun, hindi na lumalabas. I-Wi-Fi man natin ulit para makita natin yung IP.
So, naka-via. Ayun, si gateway is nag 10.0. Pero meron kang nakikita na generic na 10.0.12, 13, 14. So, currently is wala pa naman nakakonekta sa ating bendo. So, tingnan natin kung alin siya dyan. So, isa-isahin natin. 10.0.0.12. Yun. So, si 12 is yung ating switch. So, yan. Wala pa siyang setup. So, configure ko na lang to later. So, may VLAN din pala siya. Pero, hindi ako confident na pag-VLAN kasi ang Ruijie. So, stay na lang siya as PoE. So, 12. Next is 13. Ayan. So, ito si RAP. So, admin pa lang yung default nito. So, napakalaking tulong ng mga Wi-Fi tools na ito. So, merong ibang ano. Uy, iba na pala siya. Paste.